Good morning sa inyong lahat, guys. At ito, papasok na naman at mag-aalas 6 na ng umaga dito, guys. Kitang-kita nyo naman. Madilim-dilim pa dito. Mamayang alas 7 pa yung pagsikat ni Haring Araw. Kung may araw ngayon kasi nga eh. Parang uulan na naman dito. At malapit na ako sa aking pinagkatrabahuan. Ay, trabaho na naman. Pero mabilis lang lumipas yung oras, guys, pag madami yung trabaho. Kung minsan hindi na ako kumakain sa dami ng trabaho eh. Pero okay lang. Yo, shout out sa inyong lahat, guys, at maraming salamat nga pala sa pagsuporta nyo sa aking nakakatawa na ina-upload na reels at saka ayun na nga, tapos na naman yung pagtatrabaho at saka mamaya, guys, pagdating ko sa bahay, i-unbox ko yung binili ko na sapatos at saka yung binigay na damit ng aking nanay. Regalo niya sa akin yun, siya yung nagbayad. Saka pati na rin siguro yung relo na binili ko para sa aking panganay na anak. At ayun na nga, guys, kita-kits na lang mamaya. At nandito na nga ako sa aking inuupahan na kwarto, guys, at i-unbox ko na yung mga pinamili ko kahapon at saka yung binili ng nanay ko na binayaran ng nanay ko na damit. At saka oh, siyempre ito yung lahat yan, guys. Oh. Ayan, ito, tapos ito, yan yung mga binili ko nung linggo. Kasama ko yung nanay ko at saka kapatid ko. Nandyan yung video na kung saan ko kasama yung nanay ko at saka kapatid ko. At saka siyempre unahin na natin to, guys. Ito ay regalo ko sa aking panganay na anak. Saka ito yung regalo ko sa birthday niya. Sana hindi na maghingi sa Christmas. <laughs> Oh, kung napapanood mo to, Derek, ito na yung regalo ko to sa'yo, anak ko. Ayan, ito yan, oh. Tingnan nyo naman yung case niya, oh, di ba? Ang astig, ang lupit. Yan lang naman, oh. G-Shock. Saka bubuksan na natin, guys. Siyempre, ayan yung loob. Tapos ito na yung relo, oh. Yan, tingnan natin. Oh, ito na yung kanya, guys, oh. Maganda rin. Maganda, kaso maganda rin yung presyo. <laughs> Kaya wag mo sanang pahalagaan mo sana itong bibigay ko tayo sa'yo, anak, kasi pinapawisin ni Papa to, dugot pawis niya yung pinuhunan niya dito para may pangregalo sa'yo sa iyong kaarawan. At saka ito na rin yung regalo ko sa Christmas. <laughs> Huwag ka nang hihingi sa Christmas, ha, baka naman. <laughs> At ayun na nga, guys. Maganda siya, guys. Saka Gold yung loob niya. Saka ayan na, lagay na natin ulit. Ayan oh, ayan oh, ganda ng box niya. Pang malupitan din yung box niya guys. Para hindi basta-basta magasgasan. Ayan oh. Ayan, parang <laughs> lalagyan ng ano yan. Alala nyo pa ba yung Beyblade? <laughs> Parang ganito. <laughs> At ito yung box niya. Ayan. Takip na natin. Tapos, susunod natin yung damit na binayaran ng nanay ko. Ito na. Chitan! Ito guys, ito yung damit na binayaran ng nanay ko. Oh. Mayroon pa siyang, pwede pa siyang pangbag, oh, di ba? Tapos, aba, ay ito pala yung ano, yung itong isa, binili din ng nanay ko para sa aking panganay na anak. Oh, ayan anak ko, Derek, oh. Ayan oh, maganda rin oh. So, tingnan mo naman yung sa gilid-gilid oh. Ang ganda. Ganda anak. Kaya magpasalamat ka sa kay Mami Juicy. Kasi binili niya to para sa'yo. Sana hindi maliit. Kung maliit para sa'yo to, bigay mo na lang sa kapatid mo ha. <laughs> Pag maging madamot. <laughs> Pero kasya naman siguro sa'yo to. Saka eto na guys, yung binayaran ng nanay ko na damit. Ay, anong ganda oh. Oh, ayan oh. Ayan, ang ganda guys oh. Ternong terno sa binili ko na sapatos. O, ayan oh. Jordan lang naman, <laughs> oh, di ba? <laughs> Huwag niyo nang pansinin yung buhok ko kasi kaliligo ko lang eh. Oh, ayan. Size large. Ayan, kitang-kita niyo yung large guys. At saka, ayun na, sobrang ganda. At maraming salamat <laughs> nga pala sa nanay ko na <laughs> nagbayad dito ha. <laughs> Sa ulitin ulit nanang ha. <laughs> Baka naman. <laughs> O, di ba? Ang ganda. At saka yung kapatid ko guys, meron din atang binigay yung nanay ko sa kanya. Binilhan din ata niya. Para parehas, di <laughs> magselos. <laughs> At saka, eto na yung pinakahihintay ko guys. Eto na yung malupit. Wow. Jordan ulit, ternong-terno sa damit na binili ko. Ayan oh. Di ba? Ang astig. Eto na, eto na. Tadaan! Eto na guys oh. Yan yung binili ko na sapatos guys. Ang ganda. Size 10 sana kaso wala, kaya okay din naman yung ano, yung size 9.5. Sakto rin, meron ding allowance pero mas maganda sana yung size 10 para hindi masakit gaano sa paa pag sinuot. Oh, ayan oh. Ganda guys. Ang lupit.
Grabe. Ngayon na lang naman ako nakabili ng gamit ko guys sa aking pangsarili kasi nga inuna ko munang bayaran yung mga utang ko <laughs> kaysa bumili ng kung ano-ano. <laughs> Kaya hindi naman masama ang mga utang guys. Kaso nga lang, pag umutang naman kayo, magbayad muna kayo saka kayo ano, at saka wag yung takbuhan yung mga inutang <laughs> ninyo. At saka kung wag nyo rin i-block sa mga Facebook at saka sa mga social account niyo. <laughs> Yung mga iba, hindi na namamansin. Yung mga iba din, blina-block. Saka kung yung iba, pag mini-message sila, hindi pinapansin. <laughs> Dead ma, may pa-restriction pa ha. <laughs> Ah, grabe. Pero ako guys, alam ko naman sa susunod na taon, marami na naman akong utang na babayaran. Saka lang naman ako siguro makabili ng sa aking sarili pag ano, pag nakabayad na ako ng mga utang ko. At saka yun yung kwan ko guys. Di bale nang mawalan na ako ng allowance ko, di kaya konti lang yung allowance ko, basta makabayad muna ako ng aking mga utang. Bayad utang muna bago luho. <laughs> Ayan guys, sobrang ganda guys. Ito yung isa oh. Oh, di ba? Dalawa. Ang ganda. Grabe. Amoy Jordan. <laughs> Grabe. Ang ganda-ganda guys. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? At nako. At ayun lang guys, ayun na nga. Dito na tayo nagtatapos. At Nanang, maraming maraming salamat sa binigay mo na regalo na damit. At sana susunod na taon, <laughs> bigyan mo ulit ako. At saka nga pala, ano, kung napapansin nyo, damit Jordan, tapos sapatos Jordan, baka naman Nanang, pati rin yung pantalon. <laughs> Sa sunod na linggo, <laughs> maghanap tayo ng Jordan na pantalon. <laughs> Bilhan mo rin ako para ternong-terno na. <laughs> Baka naman, <laughs> lubos-lubusin mo. <laughs> Sa linggo ah, Nanang ha? <laughs> Mother, sa linggo, baka naman. <laughs> I-PPM kita, ipapaalala ko to. <laughs>